Identity theft, yan ang dahilan kung bakit ang social media personality na si Diwata ay nakulong. Kanina nga ay dumulog siya sa Wanted sa Radyo sa programa ni Senator Raffy Tulfo para nga ireklamo. Wala naman daw siyang sala pero naaresto siya at nakulong. Araw nga ng Martes, October 7, ay pinuntahan siya sa kanyang bahay sa General Trias at dun siya nakatanggap ng warrant of arrest. At nakita nga na yung sa warrant of arrest ay pangalan niya na Deo Balbuena. Dahil nga lamang daw yan sa city ordinance na pakikipag-inuman sa Mandaluyong na bagay naman na hindi naman daw niya ginagawa.
Ako. Pero nagtataka ako kasi hindi man ako dito napunta sa Mandaluyong. Wala akong kakilala dito. Ang area ko lang talaga Pasay din sa bahay.
October 7, nandun na siya sa Trece Martires PNP, nakulong siya at kinabukasan nga lamang doon na siya nakalaya dahil nagpiyansa siya ng nasa 3,000 pesos.
Na mali, hindi talaga ako yung sinasabi siguro nilang tao. O kung ako man, yung nasa pangalan dyan sa warrant, baka ginamit lang yung pangalan ko.
Ayon sa abogado ni Diwata ay posible ngang nagamit yung kanyang identity at kinuha yung mga detalye doon sa kanyang social media account. At ayon nga sa kanya, hindi lang yung piyansa na 3,000 pesos yung kanyang nagastos dahil meron nga rin siyang lawyer's fee na umabot nga sa lahat ng kanyang nagastos na nasa 50,000 pesos.
O sabi ko nga, paano kung mangyari to sa mga taong kagaya lang namin sa iba na nasa laylayan, walang kakayahan mag-provide ng pangpiyansa. Di
Bukod nga dun sa kanyang gastos na sa higit 50,000 pesos, ang mas talagang malala ay dahil dun sa hassle at sa anxiety na kanyang naranasan dahil hirap siyang matulog at hirap nga rin siyang makakain at matinding abala ang nangyari sa kanya.
Gusto kong kasuhan dito yung sinasabi ng pulis na gumamit ng pangalan ko. Yun ang gusto kong sampahan.
Ayon nga sa Mandaluyong pulis na humuli, ang sinasabi nga na kinumpirma naman niya na wala nga si Diwata dun sa mga nahuli lamang niya. Pero meron kasing ID na ipinakita na ang pangalan ay Deo Balbuena. Ayon naman kay Senator Raffy Tulfo ay magpa-file siya ng resolusyon sa Senado para hindi na nga maulit ang ganitong insidente at yung mga may sala na ang talagang mananagot, hindi yung mga katulad ni Diwata na wala namang sala ang nananagot o nakukulong.
Magpa-file ako ng resolution para hindi na ito mangyari. Nangyayari ito ilang beses na. In fact, there was a time na yung tao nag-apply lang ng police clearance dito sa programa natin. And then may kapangalan lang, kinulong agad diyan sa city jail na walang mga kasalanan dahil lang sa kapalpakan ng mga pulis sa pagka-aresto, walang pangpiyansa, hanggang ngayon nakakulong.
Mula dito sa Mandaluyong, Faith Del Mundo, News 5.